Uy, sarap.
Eh, sige, galaw, galaw. In and out yung legs, in and out yung legs. Quick one, two.
Sarap.
Diyan, eh, para makarelease. Gusto mo palabanan, Leon?
Eh, oh.
Okay lang, coach, kung may pagkakataon.
Eh!
Okay. So, yun na mga ka-Team Agrabio, nandito tayo ngayon sa Team Agrabio Gym. So, may isa kasi nga lumaban ng amateur, yan, pero hindi ano, yung parang ano lang, kliyente sa kliyente.
Ayun. Ah, parang student.
Lumaban siya, artista ata yung nakalaban niya.
Ay, kilala ko yun, coach eh. Yung, hindi yung artista ah, yung lumaban.
Ay, yung lumaban, pero dapat panalo siya, kaso lang mukhang tinalo siya.
Oo.
So, nandito siya para magpaturo sa atin ng boxing. Lumaban.
Ay, ang pogi, coach.
Pogi na pala. Eh, ano bang feel mo na lumabang ka na dapat panalo ka ng talo ka?
Diyan pala ako bagay, coach.
Anong feeling mo doon?
Hindi, okay lang, coach. Wala naman sa akin yung ano eh. Yung decision eh.
Oo, so, okay.
Decision lang eh.
So, anong naisip mo? Bakit lumapit ka dito sa Team Agrabio para magpaturo?
Ano, coach, eh, gusto kong matuto pa lalo eh. Gusto kong
Ah, okay. Eh, para makarelease. Gusto mo palabanan, Leon?
Eh, oh.
Okay lang, coach, kung may pagkakataon.
Eh!
Okay, sige. Yun, tuturuan natin si ng punch pit ngayon si Waze Royo.
Bakit hindi?
Royo, ayun.
So, ayun. Sige.
Okay, let's go.
Okay. Upper. 2, 3. Mukhang matagal to na bakante ah.
Nabakante na matagal.
Okay, 3. Hook. Upper. Hook. Block. Hook, sit, hook, hook, sit, hook. 1, 2.
Ay, matindi. Iba to, coach.
Upper. Hook. Sit, hook. Block sa kabila. Strip. Upper. Hook. Sit, hook. Tatlong jab. 1, 2, 3. Step dito. Jab. Balik isa. Dito, dito sa kabila. Yan.
Yun.
Sit. Yan. Balik. Balik. Ilalim. Sit, hook, upper. Sit, hook, up. Yo.
Agay.
Balik. Upper. Upper. Hook. Hook. Upper. Tukod. Tukod lang. Hook. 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 Eh, abot mo, abot mo. Hook. Hook.
Oh.
Hindi ako.
<laughs>
So, yun mga ka-Team Agrabio, baka nagulat kayo na suot ako ng reducer.
Ayan.
So, kailangan ko rin kasi na,
I-maintain yung...
bukod sa sila na pinapawisan dahil tinuturuan mo, kailangan ko rin, napapawisan din ako ng husto para din sa healthy ko. Ito, second round, second round.
Okay, second round.
Sige, galaw, galaw. Quick one, two.
Uy, sarap.
Eh, sige, galaw, galaw. In and out yung legs, in and out yung legs. Quick one, two.
Sarap.
Jump, sit, jump. Jump, sit. Forward. Atras, atras, hakbang dito. Weave sa ilalim.
Uy.
Weave sa ilalim.
Uy.
Yun. Okay. Jab, solid. Hook, sit, hook. Hook, sit, hook. Quick, one, two. Jab, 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 sit.
Okay. Jab, upper, jab. Tapos hook. Upper. Upper. Hook. Hook.
Uy.
Upper. Quick one to. Yan, apat. One. One, two.
Yun.
Jab. Jab, hook, sit, hook. Hook. One, two. One, two, hook, upper body. One, two. Upper body. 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 Bigla. Quick. Pa, layo. Yan, gaganon ka ulit. Balik, balik, layo, suot sa ilalim. Okay.
Yun. Yung artista natin.
So, natapos yung second round. Kaya, dagdagan pa natin, dagdagan pa natin. Mula nung lumaban siya doon sa yung artista na kalaban niya. Na ano pa yung, di ba parang na-hospital ata yung kalaban niya?
Ay, oo. Di ba na-hospital yun, Wes?
Ah, parang minedic yata.
Minedic.
Ah, namidik lang pala kasi nga parang kinapos sa hangin.
Ah.
Okay, pangatlong round. Jab, hook, upper, hook. Jab, hook. Again. Jab, hook. Again. Jab, hook. Hook, upper, quick. Galaw. Jab, jab, hook, body. Hook, hook. Upper body. Dito, dito. Dito, dito. Paa, body. Jab, jab, sit, jab, jab, sit. Go.
Kapoy na, kapoy na.
<laughs> Last 1 minute, last 1 minute, last 1 minute. Jab, jab, hook. Galaw. Jab, jab, upper. Jab, jab, hook. Hook, quick. Atras, atras. Punta dito. Balik dyan. Quick one to. Jab, straight, upper straight, hook straight. Jab straight, upper straight, hook straight. Jab straight, upper straight. Galaw, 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 galaw. Galaw.
Time!
So, yun muna, ha, tatlong round lang muna dahil nga medyo nakakapos ang ating pinagbigyan niya na estudyante.
Estudyante.
So, salamat na din kasi unang-una, napapawisan din ako ng ganitong pawis. So ngayon, may apat pa na ipapansmit ko. So, mas lalong tatagas ng husto ang ating pawis.
Pawis.
So, yan. At,
La, coach, lapitan ko lang to syempre. Uy, ano na?
Kapoy!
<laughs> Kapoy.
First time, first time ko na miss ni Coach.
Oh, eh, matagal, matagal kasi din eh, di ba? Okay, so yan. At maraming salamat sa mga sumusuporta dyan at sa mga hindi pa nagsusubscribe dyan. Subscribe na kayo and follow and share, comment. Yan. Ah, napakasarap. Grabe.
Grabe yung pawis, coach ah.
Ha?
Solid. So ngayon, ganyan din gawin nyo mga ka-Team Agrabio sa mga nanonood dyan.
Yun.
Ganitong workout dapat. Hindi mo naman kailangan mag-workout na mag-workout talaga. So kailangan lang talaga.
Ayan, tingnan niya. Ayan.
Ayan, pipiga niya. Eh! Talagang pigang-piga.
So, pangalawang araw natin na nagpansmith na nagsuot ng reducer.
Nag-reducer.
So, shout out sa lahat ng mga coach dyan na 45 pataas. 45 pataas. China-challenge ko kayo. Para sa mga healthy natin, lalo na sa medyo overweight na, pabawas tayo ng konti.
Yan lang.
So, shout out sa inyo lahat. 40 pataas. 40 pataas hanggang 50. Yung hindi na, siguro mga 51 hanggang 55.
Ganyan. Basta kaya, basta kaya.
Basta kaya. So, china-challenge ko kayo na mag-pansmith kayo na naka-reducer pole. Up and down. Up and down. Para sa healthy natin. Kasi ako kasi, ito, ayaw ko kasing magsabi talaga ako ng katotohanan. Sa pamilya namin, ako lang kaisa-isa, tanging kaisa-isa na umabot sa ganitong edad na hindi nagmi-maintenance.
Uy!
So, lahat ng mga kapatid ko, mga nasa 30 plus pa lang sila, nagmi-maintenance na sila kasi nasa genetic lahi namin yon.
Maintenance. Maintenance na.
So, ako lang. So, nagpasalamat ako dahil ganon. Pero, nung nakaraang last 2 weeks ago, last week ago, sumama ang pakiramdam ko. So, may isang tropa, may isang kaibigan nga si Austin. Sabi ko, Austin, dalhan mo ako ng BP kasi nga nurse naman yung mama mo.
Uy. BP.
Gusto kong mag-try. So, ayun. Sa awa ng Panginoon, sobrang taas ng dugo ko. Pati yung over, napakataas. Kaya ko ginagawa ito ngayon. So, ngayon, yung mga coach dyan na 45 pataas, china-challenge ko kayo na mag-pansmith kayo na magsuot ng reducer. Okay?
Yun.
So, yun lang muna. Maraming salamat sa mga sumusuporta sa Team Agrabio. Paki ano naman, paki-follow, subscribe, like, comment, share.
Subscribe. Share.
So, malaking tulong yan sa team natin. Okay? So, yun muna. God bless.